Tila hindi mapipigilan ang US para ilunsad ang matinding tugon laban sa mga terorista at kaalyado nito matapos aprobahan ni Joe Biden ang pinal na plano kung kailan at kung saang bansa aatake ang Estados Unidos. At ang Iran ay tila nalalagay sa alanganin matapos nitong matuklasan ang maraming espiya ng Israel na nagkalat sa buong mundo upang iligpit ang kaaway ng Israel. Ang masakit dito sa Iran ay ilang mga Iranian ang naging espiya ng Israel na kumakalat saan mang panig ng mundo. Inaprobahan na ng United States ang planong pag-atake sa mga target na may kaugnayan sa Iran sa dalawang bansa ng Iraq at Syria bilang ganti sa pagpatay sa tatlong sundalo 5 araw na ang nakakaraan. Target ng US ang mga tauhan at pasilidad ng Iran sa loob ng dalawang bansa bilang tugon sa pag-atake ng drone noong linggo sa Tower 22 sa base militar malapit sa hangganan ng Syria at Jordan. Ito ay magiging isang pangunahing kadahilanan sa tiyempo ng mga atake dahil nais umano ng Washington ng mas mahusay na kakayahang makita upang maiwasan ang pagtarget sa mga sibilyan. Sinabi ng Pangulo ng Iran noong Biyernes na si Ebrahim Raisi na ang kanyang bansa ay malakas na tutugon sa anumang nang-aapi nito. Ayon sa kanya, hindi magsisimula ng anumang digmaan ang Iran. Ngunit kung sino man ang gustong mangapi sa bansa ay makakatanggap sila umano ng malakas na tugon. Kinakausap umano ng Amerika ang Iran noon at sinabi nila na ang opsyon ng militar ay on the table. Ngayon ay sinasabi nila na wala silang intensyon ng isang salungatan sa Iran. Ang kapangyarihang militar ng Tehran ay hindi at hindi magbibigay ng banta sa anumang bansa sa rehiyon. Yan ang sinabi ng Pangulo ng Iran sa isang talumpati sa telebisyon at idinagdag na ang lakas ng Iran ay lumilikha lamang ng seguridad para sa mga bansa sa paligid nito. Itinanggi ng Iran ang pagkakasangkot sa drone strike sa Jordan sapagkat hindi nito nais na makabangga ang US. Ang pag-atake sa base ng US ay inako ng Umbrella Group ng Iran sa Iraq. Matagal nang tinututulan ng US at Israel ang armed faction na tinatawag na Islamic Resistance in Iraq. At ang pag-ataking ito ay nagtala ng unang pagkakataon na may namatay na sundalong Amerikano mula nang magsimula ang digmaan ng Israel sa Gaza.
Ang mga grupong nakahanay sa Iran ay naglunsad ng daan-daang pag-atake sa mga base ng US sa Iraq at Syria nitong mga nakaraang taon. Ngunit ang kanilang mga pag-atake ay tumindi lamang mula nang magsimula ang digmaan sa Gaza at ang walang tigil na suporta ng US para dito sa kabila ng mga internasyonal na panawagan para sa tigil putukan. Ang grupong Iraqi ay miyembro ng Axis of Resistance na sinusuportahan ng Tehran sa buong rehiyon. Ngunit pinaninindigan ng Iran na ang mga miyembro ng Axis ay magpapasya at kumilos sa sarili nitong pananaw at hindi tumatanggap ng mga utos mula dito. Matindi ang pangako ni US President Joe Biden ng tugon, ngunit hindi pa ito nagaganap. 5 araw na ang nakararaan mula ng pag-atake sa Tower 22. Ito ay sapagkat ang US ay marunong magtimbang ng sitwasyon. Kikilos lamang ito para sa katiyakan ng paglusob. Sinabi ng mga opisyal ng US na ang kanilang mga pag-atake ay maaaring maganap sa loob ng ilang araw, magkaroon ng maraming target at mapanatili sa paglipas ng panahon. Parehong sinabi ng Iran at US na nais nilang iwasang lumaki ang pagbagsak ng militar ng digmaan ng Israel na lumaganap upang isama ang pakikipaglaban sa hangganan ng Israel sa Hezbollah ng Lebanon at mga pag-atake ng Houthi ng Yemen sa mga shipping vessels sa Red Sea at mga barko ng US at UK. Ngunit ang Commander-in-Chief ng Iran Islamic Revolutionary Guard Corps na si Hossein Salami ay nagbabala na ang Tehran ay tutugon sa anumang mga pag-atake ng US. Ang mga ulat ay nagmungkahi din na ang Tehran at Washington ay nagpalitan ng mga mensahe mula noong pag-atake sa hangganan ng Syria-Jordan na seryosong nagbabala ang Iran laban sa anumang pag-atake sa lupain nito. Ngunit hindi kontento dito ang mga opisyal ng Hawkish Republican sa US at nais nilang gawing direkta ang pag-atake sa Iran, isang bagay na malamang ay magpakalat sa saklaw ng digmaan. Noong January 2020, pagkatapos paslangin ng US ang pinakamataas na general ng Iran na si Qasem Soleimani sa Iraq, ay naglunsad ang Iran ng mga missile sa isang base ng US sa Iraq na ikinasugat ng dusi-dusina ang mga sundalo, ngunit walang nasawi sa pag-ataking ito sa US. Tila natauhan naman ang Islamic Resistance sa Iraq, kaya naman noong Miyerkules ay inihayag na sususpindihin nito ang mga operasyong militar laban sa mga puwersa ng US upang maiwasan ang higit pang kahihiyan para sa gobyerno ng Iraq. Sinabi ni US Defense Secretary Lloyd Austin na babantayan ng Washington ang aksyon sa halip na puro ngawa at kulang sa gawa.
Ang pro-Iran Al-Nujaba ay nagpahayag din na magpapatuloy ito sa mga pag-atake sa mga puwersa ng US sa gitnang silangan hanggang sa matugunan ang mga kahilingan nito para sa mga tropang US na umalis sa Iraq at para sa pagwawakas sa digmaan ng Israel sa Gaza. Isang airstrike ng US noong unang bahagi ng Enero ang pumatay sa isang senior commander ng Al-Nujaba. Samantala, inihayag ng Intelligence Ministry ng Iran na natukoy nito ang ilang mga Iranian na nagsisilbing mga espiya para sa Israel sa ibang bansa. Sinasabi ng Iran na natuklasan nito ang dusi-dusinang mga espiya ng Israel sa buong mundo. Inihayag ng Intelligence Ministry ng Iran noong Biyernes na dosinang mga espiya na nagtatrabaho sa Israel ang natuklasan sa 28 bansa sa Asia, Afrika at Europe. Kabilang ang ilang mga espiya na kumikilos sa Tehran at iba pang bahagi ng Iran. Ang mga espiya ay natuklasan sa pinakamalaking pinagsamang intelligence at counter-intelligence operation laban sa espionage at mga organisasyong pangseguridad ng Israel na isinagawa ng mga secret agent ng rehimen at tinatawag na Anonymous Soldiers of Imam Zaman. Idinagdag ng ministry na nakilala nito ang ilang mga Iranian na nagsisilbing mga espiya para sa Israel sa ibang bansa at nagbabala na isang desisyon ay gagawin ayon sa sitwasyon ng bawat isa sa kanila at ang antas ng relasyon ng ministeryong ito sa mga secret agent ng mga bansa kung saan naninirahan ang mga espiya. Paulit-ulit na binabantaan ng Iran ang mga Iranian na kritikal sa rehimeng naninirahan sa ibang bansa noong nakaraan. Tinangka silang dukutin at patayin sa ilang pagkakataon. Inanunsyo ng Iran Intelligence Ministry noong Biyernes na ibinigay nito ang impormasyong nakalap nito sa mga espiya ng Israel sa mga bansa kung saan sila natagpuan noong ang bansang pinag-uusapan ay nagkaroon ng intelligence exchange na relasyon sa Iran. Ang mga espiya na pinag-uusapan ay inaresto o ginamit upang mangalap ng impormasyon tungkol sa Israel. Magbibigay ito ng tulong at paborableng legal na kooperasyon sa sinuman sa Iran na kusang loob na lumapit at umamin na kasangkot sa Israeli intelligence. Panapanahong sinasabi ng Iran na may natuklasang mga espiya ng Israel sa Iran at sa ibang bansa at madalas na inaakusahan ang mga disidenteng politikal na nakikipagtulungan sa Mossad. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe at magkomento na rin kung ano sa inyong palagay.
Ano kaya ang kahihinatnan ng mga gagawing pag-atake ng US laban sa mga teroristang grupo na nasa Iran, Iraq, Syria at Yemen? Ito ba ay magsisilbing babala sa sinumang teroristang organisasyon o bansa sa patuloy na paggawa ng kaguluhan sa rehiyon at maaaring kumalat sa buong mundo? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.